Hindi makatulog.
So, tusin natin ito, ah. Sa bala natin, kasi sakit. Bigyan mo na. Ano? Parang. Ay, napigsa ti kulam na. Haan nga magasan ti mangagas sa sinanay. Hindi. Reyna man dati tang reyna na. Ha? Naputo.
Napugot.
Ang samantalang.
Aray, aray, aray ko! Aray! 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 Aray, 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 aray! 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 Aray ko! Aray, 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 aray! Aray ko! Aray, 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 aray! Aray, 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 aray! Aray, aray, aray! Aray, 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 aray! Aray ko, aray ko! Aray ko! Aray, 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 aray! Aray ko, sakit! Aray, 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 aray ko. Aray.
Ikatak natin, no, agasam, ah.
Aray.
Agasam na.
Ay.
Ah, ikatak tayo. Sige, ikatak. Sige, katay mating kami mo taulo na, taulo, bay. Sige. Nabaybayag datoy, nagadu kararag ti minatay na. Lupon nga ti mapagkata. Sige, paspasan. Ikatam amin na.
Ay.
Wala kang iwan niya.
Aray ko.
Sige, aray! Sige, wala kang iwan. Hindi raw siya makatulog, hindi makakain. Ano pa? Masakit ang katawan, Tumeng, lahat-lahat na.
Aray.
Sige, tanggalin mo lahat. Sige. Ibusam niya.
Ay, ay.
Sige, ibusam. Sige, amin, amin. Patay mo amin yata.
Kakyag.
<clears throat> Sige, kaso amin. Awan ti babatim. Sige. Oh, katayam. Kasta. Nagitubong na. Ikatok ni kabil mo ta, ah. Ha?
Wow.
Sige, siyatam. Sige, sayatem, awan, awan. Ikkatem amin, awan ti kabkabil mo niya. Dati tumeng, ah, natun, tumeng, nata. Sige, uksutem ti kabil mo ta, ah. Sige, bulleng mo nga kammetan, ipurwa, kasta, sige, puspusan. Kasta. Awan ti babatim, ah. Wala daw iiwan. Ano ba yun? Yari ka luta?
Aray ko.
Ano yung kabil mo?
Awan.
Ha?
Awan.
Awan, irtok na to, eh. Sige, ibaga mo. Pwede, agad ka. Hindi ka mo. Hindi ka mo.
Awan.
Ni.
Aray, awan! Awan, awan.
Sigurado, Ibaga, Hindi ka mo.
awan. aray ko.
Manipud inggana ulo na, ini yung kabil mo, ngano saka? Ha? Nia ti inkabil mo. Sige, ibaga mo, itak na tao, sige. Nia kabil mo, inggana tungod na. Nia inkabil mo.
Aray, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Ania inkabil mo ngarud?
Aray.
Ibaga mo.
Aray ko. Aray, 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 aray ko, aray.
Ania inkabil mo?
Aray ko, aray.
Ibaga mo, ibaga mo.
Aray ko, aray ko. Aray, aray, aray ko.
Nia inkabil mo?
Aray ko, awan.
Adda.
Aray, adda, awan.
Adda, awan.
Sige, ibaga mo.
Aray ko. Ay, aray, aray, aray ko.
Ibaga mo.
Awan, awan, awan. Aray! Aray ko. Aray, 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 aray.
Ibaga mo.
Aray ko. Aray, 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 aray. Aray, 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 aray.
Ania ti inkabil mo?
Awan ti inkabil ko.
Kaya sakit na ta. Awan ti inkabil mo.
Diak ammo.
Ay, diak ammo. Ay.
Aray, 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 aray ko. Diak ammo ti inkabil ko.
Ay, nakabawan nan.
Nakabawan, ma'am. Ha?
Ay.
Apay, natay ka? Nabiag ka pay?
Nabiagak pay.
Apay nga ta malipatan ti inkabil mo ta?
Diak ammo, ah.
Ay, naglanggong ka nga talaga. Ano bang klase mga mangkukulam kayo?
Aray ko, nagsakit! Aray, aray ko, nagsakit.
Kinaadu nga kinulam na siguro na mo ti inkabil na.
Aray!
Kulam mo pa daw? Ha?
Aray ko.
Kulam mo pay? Ha?
Aray ko.
Kulam mo pay isuna, hanay?
Anen.
Sigurado ka?
Awan.
Sigurado ka?
Ay, aray, aray ko.
Asideg ka diyan da?
Oo.
Ay, sus mo to, ma'am.
Hello. Mano taon mo?
Aray ko!
Mano taon mo?
Aray, aray, nya kamo mano taon ko.
Ay, lulok ko na.
Aray, aray, aray ko! Aray, aray ko! Aray ko!
Lulok ko na. Oh, mano taon mo?
Aray, aray ko!
Malipatan namin nga taon na.
Sa dami daw ng kinulam, di alam ang nilagay.
Ay, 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 aray ko, nagsakit, nagsakit.
Oh, mano taon, ma'am?
Aray ko.
Mano taon, ma'am? Ah, mano taon, ma'am?
Aray ko.
Ay, ibaga mo, ibaga mo.
Aray ko.
Ay, ibaga mo.
Aray, aray ko! Aray ko! Aray ko!
Ang tulo, ma.
Aray ko!
Mano taon, ma'am?
Aray ko! Aray ko!
Mano taon, ma'am?
Aray ko! Mano sa mano, diak ammo, mano taon ko.
Ay, office di ba ako? Hindi mo mangkukulam ay. Ibang klase mangkukulam to.
Aray ko, nagsakit! Aray ko!
Nagkabaw.
Nakalimutan na raw yung edad niya.
Ulyanin na.
Ulyanin na.
Ay.
Baket ka ngarud, ay?
Awan!
<laughs> Baket ka kaya mo? Matanda na pala ito.
Aray ko, aray ko! Diyos ako! Nagsakit!
Ulyanin na.
Ay! Ay!
Matanda na.
Ay, wala daw na.
<laughs> Marami daw kinulam sa kanila. Ano bang klase?
Kaya pala, hindi mo na alam kung ano nilagay mo dyan, ah. Grabe ka.
Hindi ka maminay.
Ay.
Ay, kata
Ay, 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 ay,
Sige, sige,
ay.
Ale, warwara mamin. Nagloko kan.
Sige, sige.
Nagloko ato yan.
Nagloko, ibang klase mangkukulam ito. Ayaw sabihin yung linagay, tapos nakalimutan na niya.
Sa dinami-daming kinulam.
Ang dami-dami ng kinulam.
Di na niya alam kung ano nilagay.
Masakit ang buong katawan, ibang klase. Sige, kitaem ngarud. Lagyan mo ng laway yan. Sige.
Kung lang nga makaturog gan, ah, kung tiro baginan.
Pero makaturog natin, ha? Ha? Ano, nalulok ko, ay, no man makaturog natin, subliman natin, kati lalaing mau, ha? Sige, ang nakasya pilulok ko ta, ibang klase naman nga sa. Adda ti martilyo kada kami, buneng na eh. Kaya mga tao, da martilyo, da buneng, da kartibtag, kartibag da sa kamang. Ha?
Saan?
Pupudek na ta, pukol kan taon. Dahil kita nagtaktel ti buneng na, oy. So nga, dato na eh, makita mo, pagpudek ko sa kantaw. Ha? Makita mo tayo? Pupudek ko sa kam. So, ay kita man na.
Ah?
Nalipatan na, kuya.
Nalipatan na kano kaadunan. Nakinulam na, Brad.
Adu da. Baketan. Nalipatan na ti inkabil na ti kinaadu nga biktimanan.
Ang dami ng biniktima nito, hindi na alam kung anong nilagay. Ang klase. Kaya kayo dyan, mga mangkukulam na yan. Tatandaan nyo yung nilagay ninyo para alam din namin. <laughs> Ang klase kayo, ah.
Katayam.
Ha! Ha!
Bareng.
Kawanay. Ikaw, maminay. Kami subsubli na. Ya. Pag binalik mo pa yan, sige, delikado ka sa akin. Sige ka. Magsisisi ka. Liliit ang katawan mo, gusto mo. Datong ka ken Apo Dios, lay, matay ka, mapit ka mangkukulam, ha? No ikkan ka pay la ti pa-chance mo, nga pumanaw ti bagina a tao, panayon nyo, ha? Anak nga luklukon, ta no siak ti makaunget, delikado kayo. Ani, nasingpet ni Apo Dios, no agak, no ano nga pinati, pinasensiaan mo talaga. Bulagen na ka pay, pagputpungan na ka pay. How many months na ay, patayen na ka pay ni Apo Dios, isu nga Apo Dios, mga patay man. Ya. Ang sikami nga mangagas ti pumatay ni Apo Dios. Kung may nakasentensiaan, digbutan. Niya. Itungtungan ta, ah. Naungar dan. Di ka maminay. Yan na gani pa kami. Ha? Josephine. Josephine. May ka, Josephine. Ori naman ito ba? Di ulo. Dito mo, ma. Awanay. Di karabog mo. Tilong ka, ma. Dapat. Okay, ang problema tan.
Di takyag mo, sister.
Matatak mo.
Maya. Magklaseng sakit, nagadu sakit na ito niya. Sa dami ng sakit Nito, buti nakayanan niya pa, 2 buwan na na
katawan.
Bunga-bunga nga talaga ang
hindi nakakatulog, hindi nakakain, buti may ganitong pangkatawan niya. Nalimagan pa niya.
Di talaga nga nakaro nga makapangan.
Tatta nga yun, makapangan to. Sige, bale. Sige, salamat.